Sinulat noon matagal na nung rapper days ko bago ako nag-direct.
Gawa natin video yan!
And sana magustuhan nyo to. Okay lang magsa-spoken poetry ako. Akala nyo ba, yung buhay ko dito masarap? Tinitiis lang ang sakit, kunyari dito matalab. Kahit na anong trabaho ay laging pumapalag, walang pake kahit mapuyat pa ako dito magdamag. Kailangan makaipon para may mapadala, ang daming dapat pakainin sa amin na nakanganga. Sweldo ko, makuha ko na sana sa makalawa, hahanap pa ako ng trabaho, kulang yata dalawa. Basta para sa inyo, lahat ay kaya kong gawin, makakapagpadala rin, huwag nyo nga lang madaliin. Pag sinachat na nila ako, pera yung tatanungin, mukha kasi kong malakas, kaya ayaw kamustahin. Pero ayos lang yun sa akin, basta masaya kayo. Pasensya na kung yan lang yung napadala ko. Pag bumalik ako, babawi pag natanggap sa pangatlong trabaho ko. Namimiss ko na kayo, gusto ko sanang umuwi. Ilang taon na ako dito pero parang palugi. Halos di na kumakain para may maitabi. Trabaho sa umaga, hapon at pati hating gabi. Kakapadala ko lang ng pera, ubos na agad. Ang sabi ko, magtipid, huwag gumastos ng sagad. Buti sana kung pinupulot yung pera sa lapag, eh kaso hindi, pinaghihirapan ko yan lahat. Kayo pa yung galit at sasabihin nyo madamot, iiyak ng mag-isa at sa ulo ko ay ikakamot. Alam nyo ba yung buhay namin ay nakakatakot, yung ibang kasama ko umuuwi ng nakabalot. Nilakasan ko ang loob at sana kaya harapin, kahit gaano kalayo ilang dagat tatawirin. Okay lang ba ako dito? Bakit hindi nyo tanungin? Pero pag may padala ko, ang bilis nyo sagutin.
Oh.
Pag uwi ng Pilipinas, may kabit ka na pala. Sa kanya mo ba inuubos ang lahat ng padala? Ang dami kong narinig pero hindi nagpadala. Ikaw pa yung nagdududa, ang kapal mo talaga.
Out.
Nasaan na yung mga bata? Isasama ko sila. Paparanas ko sa'yo kung paano mag-isa. Hindi ka pala mag-isa kasi may kabit ka na. O sige, kinang ina, magsama kayong dalawa. Nagmamakaawa ka pa, isa hindi ka nga naawa. Simula nung nawala ako, tingin mo sa akin ay mababa. Pero di ako bumitaw kasi pasyensya ko'y mahaba. Baka naman ibang klase yung gusto mong mahaba. Ang tagal kong nawala, ganito pala ginagawa mo. Nagpapasarap habang ako ay nagtatrabaho. Kaya naman pala gusto mo akong nasa malayo, hindi ka lang namamangka, gusto mo dalawang kabayo. Ladies and gentlemen, para ma-present ko sa inyo, matagal ko ng best friend at member ng Team Tambay, si Damulog at si Kiers Ferrer ng Rap Game. Let's go, Kiers!
Let's go, DJ! Shoutout sa lahat ng mga tambay dito sa Dubai.